Hi vlog! So ngayon nandito tayo sa Direx. May bibilhin lamang ako. Pero titingnan na rin natin guys kung meron bang bigas. Kung may stock ba sila dito ng bigas. Kasi alam niyo naman ngayon ay nagkakaubusan ng bigas. So tingnan natin. Ayan, bali bibili nga muna ako ng aking kailangan bilhin dito. Bibili tayo ng isda. Sana ay may murang isda ngayon. Kasi usually dito sa Direx guys, nandito yung yon. Ito yung hinahanap ko, yung salmon na limahan na one thousand yen. Ito yung kukunin natin. Yan, pili lang tayo ng mga magaganda. Pwede na to, pang ulamin natin next week. Yan, di ba? So ayun guys, nakakuha na tayo ng isda. Tingnan natin, doon na tayo dumiretso sa bigasan kung meron ba silang stock ngayon. Ang alam ko nandito sa may bandang likod. Ah, wala nga silang et. Dito nakalagay yung bigas nila, wala. So, kailangan i-translate natin tong nakapaskil. So, wala na yung mga bigas. Ito na lang mga luto. Yung ipapainit mo na lang. Oh my God. So, i-translate muna natin to. So, ayun guys, tinranslate ko yung nakapaskil doon. Sabi, ang nakalagay doon ay supplies are unstable due to shortage of raw materials. So, yun. Punta tayo sa ibang grocery store na pinupuntahan namin kung uh, may stock pa sila ng bigas. Grabe ah. Kala ko sa ibang lugar lang pero dito rin pala sa amin. So, magbabayad na tayo guys. So, ayun guys, nandito ako sa Avance. Titingnan natin kung mayroong bigas dito bago ako pumunta ng Torresen. Let's go! Nakikita ko na yung shelves nila ng bigas. Walang laman. Grabe. Wala din talaga. Oh, grabe oh. Dito tayo guys sa Avance. Yung mga luto nilang bigas, yung ano na, pa-ready na. Wala din. Grabe, hindi ko na-expect to. So, last grocery store guys, nandito na ako sa Torresen. Nandito ako palagi nag-iigib at titingnan ko na kung meron ditong bigas. Ayan. Ayun, mukhang meron naman silang bigas dito.
Ah. Puro ano lang, five kilo lang. Aray ko. five kilos. May ten kilo. Hi, madam. So, ayun lang ang meron silang stocks ngayon, guys. five kilo, tigda dalawa. Ang presyo naman nasa two four. Ito, iisa lang yung sampung kilo nila. four nine. Ang huli kong bili, four two. So, ayan. Sampung, ano, sampung piraso na bigas. Ngayong araw ang stocks nila. Dito to sa Torresen.